Hindi po ako mapapahiya sa inyo sa ulam na ibabahagi ko sa inyo ngayon. May mga gulay pong kalahok eh, palagay ko'y magagawa na natin ng paraan. Siyempre may kasamang tokwa para matipid na, masustansya pa. Ang ginawa ko po'y dinurog ko po yung tokwa at nilagyan ko po ng harina. Pagkatapos po nilagyan ko ng konting pamintang durog at saka po konting asin at nilamas ko. Kung gusto nyo may konting flavor, maglagay po tayo ng pork powder o itong ating chicken cube.
Kayo, yun po ang ilagay nyo. Tapos lagyan natin ng konting atsuete para mapula-pula ng konti yung dating. Maiba naman.
Basta durugin nyo pong durog na durog.
Ayan, tapos na yan ha.
Kung ito naman po ang bubulaga sa inyo na walang kahalong baboy, eh bakit hindi?
Mantika. Gamit na yung mantika ko the other day pero malinis pa. Tipid-tipid. Okay, prito na natin ha. Gagawin natin tong crispy. Ang tawag natin dito, tokwa bits. B-I-T-S. Dapat to tostadong tostado dahil ang gusto nating ma-achieve para siyang ground pork or ground beef na ipinrito. Mga 3 minutes kong niluluto, tignan nyo, mapula-pula na. Okay. Total frying time, 10 minutes. Mukha siyang chicharon. Wow! Okay, same pan. Lagyan ulit natin ng konting mantika. Kasi itong second part, nakita nyo, hindi natin siya tutustahin to the max. Tignan nyo to, mga 3 minutes ko nang niluluto, half cook. Para may lambot factor siya kasama ng crispy na tofu bits. Yung una, 10 minutes, ito 3 minutes. Hahalo ko na dun sa tostado. Ito, malasado. Tostado, malasado, malasado, tostado. Dito pa lang, hahaluin ko na. Ito po ay chicken stock. Kung wala kayong chicken stock, tubig na lang. Gamit ko kasing toyo dito sa bahay ko, ano eh, low sodium. So sometimes hindi siya maalat na maalat. O, 2 tablespoons po ito. Okay, ilagay na natin. Pakukuluan po natin tong tubig at toyo. <laughs> Kanta yan, tubig at toyo. Idarang man sa init. O, katitik na asukal para may tamis factor. Lalagay ko na itong ating carrots, ating patatas para lumambot na. Yan. O, cornstarch ulit. Siyempre, papalaputin natin yung sabaw, di ba? Half a cup ng tubig, 2 tablespoons ng cornstarch. Hinahalo ko lang po. Malapit na kasing lumambot ito eh. Lagay ko na para lumapot na yung sabaw. Yeah. Haluin natin ng konti. Medium heat na. Oh, eto na. Dahan-dahan ha. Yan. Halo lang kayo ng halo. Ang purpose ko po showing this to you is to come up with dishes that is not challenging on your daily budget. Pero kung gusto niyo maglagay ng ground pork, ground beef, kung meron pala kayong budget sa siling pula, sa raisin, sa itlog ng pugo, tomato sauce instead na atsuete. <laughs> Lolokohan lang tayo, di po ba? Yan!
Ito po sa super budget ang ating ulam, eh vegetarian pa dating. Ayaw nyo niyan?
Alam ko, nandiyan pa kayo ha. Sana po nag-enjoy kayo sa mga ipinopost ko. Na-try ko po na bigyan kayo ng mga ibang ideas para naman sa pang-araw-araw niyong pagluluto, eh, makaisip kayo, ba, pwede palang gawin yun. And syempre, mga tipid tips. Ron Bilaro po.